Mula sa ilog at kagubatan, tumungo naman sa dagat na handog ng kalikasan. Para sa mga nais lumayo sa kabihasnan at yakapin ang katahimikan, ito ang dapat puntahan. Isang oras lang mula sa sentro ng bayan, isang paraiso ang iyong madadatnan.
Para makita ko kung gaano talaga kaganda ito kasi somebody told me that it's beautiful and it's really beautiful. Sulit yung pagod ko sa biyahe pagpunta dito. Amazing. Satisfied with the kind of sand, the nature. Nice seeing this place and I will be back someday. Oo, ire-recommend ako dun sa mga one of these days, aalokin ko yung mga kakilala ko sa Naga to be here. Nawala lahat ng pagod ko sa biyahe. Pagdating ko dito <laughs> sa dagat, maganda.
Bumuo ng maraming alaala sa dagat kasama ang pamilya. Kahit mga bata magsasaya sa mababaw na tubig ng dagat basta't may patnubay ng nakatatanda. Maaari ding magpiknik at magtayo ng tent. Siguraduhin lang na linisin upang mapanatili ang kanyang ganda.
Second time ko actually here. Noong 2019 yung first time ko, hindi pa siya fully developed. Pero nung ngayon second time ko, sobrang ganda nung improvement na ginawa nila. Kaya napili ko to. Maganda siya puntahan kasi nga hindi crowded, tsaka napaka-peaceful ng place. Babalik-balikan, hindi siya nakakasawang puntahan. And I recommend this place kasi talagang maganda siya, maganda yung beachfront, talagang pwedeng ipanglaban din sa ibang lugar na may ganito kagandang beach. Yeah. Kasi maganda pang pictorial din eh, yung rock formation eh. Then yung para sa mga bata, pipili na lang din sila ng spot na safe yung mga bata.
Para sa mas komportableng biyahe, mainam ang may sariling sasakyan. Maglaan lang ng 50 pesos para sa parking. Pwede ding mag-arkila ng tricycle sa halagang 700 pesos. Hindi kailangang madaliin ang kasiyahan dahil may mga accommodations dito sa halagang 3,500 pesos to 5,000 pesos depende sa dami ng guests, facilities at promo ng mga resorts.
Paalala po ng Agno MDR po na kung sakaling pupunta po kayo dito is lagi pong Lalangoy ng may nakabantay, lalo na sa mga bata, at wag na wag pong lalangoy kapag lasing o malakas po yung alon. Wag din po tayong masyadong lumayo dahil sa panahon po ngayon is lumalakas na po yung alon, lalo't paparating na yung tag-ulan. Yung mga gusto pong pumunta dito sa Lagkit ay maaari po silang makipag-coordinate sa tourism office po ng bayan ng Agno po. Para sa ganun po ay masamahan po sila at ma-i-guide po kung ano yung mga dapat nilang gawin at kung saan po sila pupunta dito po.
Sa angkin nitong gandang abot-tanaw ng mga mata, kahit sino ay maaakit. Mula sa malinaw na dagat hanggang sa makapukaw damdaming tanawin, bawat oras ng iyong pananatili ay sulit. Tunay na ipinagmamalaki ng bayan ng Agno ang nakamamanghang dagat ng Lacguit.